Mas okay pa daw si King Lux kila Sir Gavin kasi daw sila Sir Gavin madamot. Ang gusto yata kasi nila pare, dapat pag kumikita na ng pera, dapat lahat ng kita mo, ibigay mo rin sa mga tao. Huwag daw manonood kila Sir Gavin kasi daw sobrang damot yan kila Kong. Hindi, ang may problema na kasi dyan yung ano eh, hindi na yung content creator ang
Ito, bobo rin mag-isip to eh. Di ba? Bakit sinabi ba ng tao na ibibigay lahat ni Kevin yung lahat ng kita niya? Di ba? Wala. Di ba wala? Ang gusto lang ng tao, sa milyon-milyon na kinikita niya, kahit may makita man lang siya na tulungan niya. May content nga sila na bumili siya ng baril, ng dami-daming baril, hindi naman niya magagamit yan kasi wala naman siyang kaaway, di ba? Kung yung pinangbili niya ng baril na ilang milyon, kung tinulong na lang niya sa tao, di ba? Oo, hindi ano, hindi obligasyon ng isang content creator na successful ang tumulong ng tao. Pero nasa sayo yan. Kasi sa tao ka kumikita ng sahod. Oh, di ba? Sa tao ka kumikita ng malaking sahod, na milyon na sahod. Di ba? <laughs> Ano to kampi kampi, ano to kampi-kampihan? <laughs> Para kang ambubong mag-isip. Hindi mo naman obligasyon na tumulong, hindi mo naman obligasyon na tumulong sa tao, pero nasa sayo na yan. Bakit? Kung pamilya mo lang ba ang nanonood sa'yo, may sahod ka? Di ba? Saan galing yung subscribers mo? Saan galing yung mga viewers mo? Saan galing yung followers mo? Di ba sa tao? Kung ganoon, kung pamilya mo lang gusto mong tulungan, hindi sana mga followers mo, mga pamilya mo lang. Pamilya mo lang, tignan ko kung di ka pupulutin sa kangkungan. Kung pamilya mo lang nanonood sa'yo, iwan ko kung makakahawak ka ng milyon, di ba? Ang tamo naman mag-isip. <laughs> Ang tamo, nakakabili nga si Sir Gavin ng Mustang, ilang sasakyan, ilang ektaryang lupa, tatlong bahay. Bakit? Mabigat na ba sa kanya yung tatlong libo, limang libo na iabot sa tao? Wala kang makikitang content na ganun. Puros pamilya, puros luho, pasyal sa ibang bansa. Di ba? Kal- parang ang tanga. Kaya guys, sa bagay, hindi mo naman yan madadala pag namatay ka na, di ba? Hindi mo yan madadala, guys. Kailangan, kung may pera ka, kahit kunti man lang, tumatak sa tao na nakatulong ka. Ganon, di ba? Oo, si King Lux. Content niya yung tumulong sa tao. O, di ba? Ikaw, naniniwala ka ba na lahat ng kita ni King Lux napupunta sa tao? Hindi naman, di ba? Hindi. Hindi naman siya naging mayaman na tao masyado. Hindi naman siya nakabili ng mga sasakyan niya. Pero hindi lahat ng sahod niya tinutulong niya. Ikaw kasi bobo mo mag-isip. Ang ibig mo sabihin sa salita mo, ibibigay lahat ni Sir Gavin yung lahat ng kita niya. Tanga. Mag-isip ka nga. <laughs> Wala, wala to, wala to. Dapat ikaw rin yung hindi panoorin tayo kasi bobo ka mag-isip.